And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Ayoko na. Kasi ang sakit-sakit na. Hi, DJ Raqi. I wrote you a letter last year. Na-ere yung kwentong ipinadala ko sa'yo ng March 8, 2023. And I know, curious ang marami kung ano ang naging hakbang ko after. Now, I'm sharing my story and update, hoping nakapulutan ng aral ng mga taong nasa kapareha kong sitwasyon. Itago mo ko sa pangalang Tanya. At ito ang aking secret file. Beforehand, maraming naka-misinterpret sa akin dun sa una kong naisulat. May mga detalye kasi rong hindi na nasama sa pag-ere. So, I'd like to clarify na I actually came into the picture na matagal na silang wala nung asawa niya. Kaya it is not me who wrecked their home. It was a mutual decision for both parties to part ways. Bago pa ako dumating sa buhay ni Chief, ayaw kasi nilang nakikita ng anak nilang lumalaki sa toxic na environment. Laging nag-aaway at laging nagsisigawan.
But it doesn't give me the clearance na hindi matawag na kabit. Because for me, kahit ilang taon pang hiwalay ang mag-asawa, pag hindi legally separated, still, nasa kategorya pa rin ako ng pagiging kabit. It is very painful to hear, but that is the reality. And I am writing this letter because I want to close this chapter of my life. I once had experience na sana kapulutan ng aral. June 2023. Nagkita kami ni Chief nung umuwi ako ng Pinas for a vacation. Maiksing pagkikita lang yon. But it was worthwhile. Masasabi kong mas lumalim ng husto ang relasyon namin after noon. And umuwi ako uli for vacation para makasama siya kahit 10 araw lang. Kung nung unang uwi ko, nakilala ko lang ang utol niya at mga pamangkin niya, eh iba ang uwi ko ngayon. Kasi buong annual leave ko para sa kanya. Pambawi ko yun sa naunang bitin na bakasyon ko. And this time nakilala ko na lahat ng mga ate niya at iba pa niyang mga kamag-anak. Since both parents nila wala na. At masasabi ko sobrang welcome ako sa kanila. Very warm and accommodating sila. Hindi ako nakaramdam ng kahit anong ilang. Masayang masaya ako dun sa bakasyon na yun. Nag-outing kami sa isang resort kasama ang buong angkan nila. Simula sa ate niya, asawa nila, pamangkin, pati apo, yun na ata ang pinakamasaya kong bakasyon. Nagkaroon din kaming dalawa ng chance na mag-travel sa Cebu at Bohol. Na kami lang dalawa. Masayang masaya siya kasi first time niya raw sumakay ng eroplano. Masasabi kong sulit na sulit ang maiksi kong bakasyon. Then kinausap ako ng isa niyang ate. Sabi niya, alam mo ba kung bakit hindi kita gaanong kinakausap nung bago pa kayo? Kasi inassure ko sa kapatid ng asawa namin kung wala nang pag-asang magbalikan sila at mabuo. Ang sagot niya sa akin, okay na sila nagko-co-parenting ng kapatid ko. Kasi para saan pa daw na magkaayos sila kung matagal na silang hindi nagkakasundo. Mas lalong maapektuhan ang anak nila kung lagi silang nagsisigawan at nag-aaway. Tapos, nakikita niya.
Sabi pa ng ate ni Chief, talagang gusto kong marinig sa kanya mismo yun. Kasi nakikita ko kung gaano mo napapasaya ang kapatid namin. At kung gaano siya kasaya ngayon. Kaya ayoko sa dulo magka-issue kayo dahil dyan. Sa totoo lang, DJ Raqi, nabigyan ako ng assurance ng mga salitang binitiwan ng ate niya. Naging maganda ang bakasyon na yun. Wala kaming ginawa kundi mag-travel, mag-make love, kumain, magharutan, mag-chill sa resto bar, at magsaya. Kaya lang, sa kabila ng lahat ng yun, I couldn't find peace within me. Napaisip ako, eto ba ang turmoil na bumabalot sa utak ng mga kagaya kong nasa sitwasyon? Yung laging may takot, may duda, may mga tanong, na papaano kung isang araw maisipan niyang hindi niya na pala ako mahal? Paano kung isang araw ma-realize niya na mahal niya pa rin pala ang asawa niya? Ang daming mga tanong sa isipan ko, ang daming duda. Hindi ko alam, DJ Raqi. Pero kailangan kong magdesisyon ng isang napaka-importanteng desisyon sa buhay ko. I remember last time, pag may lakad yung ex-wife niya ng mga 1 or 2 weeks, kinailangan niyang umuwi ng bahay nila para samahan at yung unika iha nila, yung babantayan niya. Walang problema sa akin yun. Kasi kailangan safe yung anak niya. Lahat kaya kong isakripisyo para sa kanya. At sabi ko nga kay Chief, kahit kailan hinding-hindi ako ang magiging kakumpetensya ng anak niya. Dahil hindi ako papayag na ako ang uunahin niya at ihuhuli niya sa prioridad niya ang anak niya. Hinding-hindi mangyayari yun. Susuportahan ko siya pag anak niya ang pinag-uusapan. No ifs, no buts. Kaya lang tuwing umuuwi siya, hindi ko mapigilan ang selos.
Uuwi siya sa bahay, makikita niya yung dating secret haven nila ng ex niya, lahat ng sulok doon na markahan nila. Hindi ko mapigilan at maalis sa utak ko lahat ng yun. Kinakain ako ng selos. Ganito ba talaga kapag alam mong pangalawa ka lang sa buhay niya? Yung kahit anong assurance ang ibigay sa akin, kinakain ako ng selos at mga tanong. Na-realize ko at naisip yung mga kagaya ko, siguro kaya ganito yung takot. Yung takot na dala-dala ng mga ganitong klaseng tao na nasa ganitong sitwasyon. Hindi ako binibigyan ng peace of mind to the point na pag iniisip ko, lahat ng takot ko, inaaway ko siya. Ultimo, maliliit na bagay na pag-aawayan namin at pakiramdam ko, nagiging toxic na akong tao. Nagiging toxic na akong karelasyon. Minsan hindi ko nga alam kung ako lang ba talaga nag-iisip nito? O talagang pakiramdam ko nawawala na siya ng gana sa akin. Pakiramdam ko wala na akong halaga at wala na siyang pakialam kung masaktan ako. Kasi minsan pag may away kami, hindi na gaya ng dati. Sinusuyo niya ako. Binibigyan ng assurance, ngayon mas galit pa siya. Sobra akong napapagod sa sitwasyon ko, sa totoo lang. Hindi ko alam kung ako ba ang may problema o talagang wala na yung dating kami. Iniisip ko, hindi naman niya talaga ako mahal. Kailangan niya lang ako kasi kailangan niya ng karamay kasi nga broken siya. At napatutunayan ko ngayon na hindi pala biro maging panibagong karelasyon ng isang taong kahihiwalay lang sa kanyang asawa. Doon pa lang sa parte na kailangan kong tanggapin at lunukin na basically ako ang kabit. Kahit saang anggulo tingnan, ang hirap ng lunukin. Hanggang sa dumating na ako sa puntong tinatanong ko ang sarili ko. Eto ba talaga ang gusto kong maging buhay ko? Ganito lang ba talaga ang deserve ko na panghabang buhay? Oo, may plano kami. In 2 years time, mag-college ang anak niya at susunod siya sa akin abroad. Bubuo kami ng pamilya, mag-iipon siya pang annul. Pero kasi, nasa point na ako ng buhay ko na tinatanong ko yung sarili ko kung kaya ko pa. Kaya ko pa ba? Ito pa ba yung gusto ko? Sobrang hirap at sakit makipaglaban sa sarili mong multo sa utak, DJ Raqi. Alam kong mahal niya ako. Pero magiging sapat kaya yun para mapanatag ako? At alam mo kung nung na-realize ko, Nasabi nila, ang pinakamasakit na mararanasan mo raw sa mundong ito ay iwanan ka ng minamahal mo. Pero hindi pala, DJ Raqi, kasi para sa akin, ang pinakamasakit na mararanasan mo sa mundong ito ay yung maiwala mo ang sarili mo kasi sobra kang nagmamahal. Nakakalimutan mong mahalaga ka rin. Nakarapat dapat ka pa rin. Na special ka rin. Kaya humantong ako sa pinakamahirap na desisyon na ginawa ko sa buong buhay ko. Na kahit ang saya-saya ko sa buong bakasyon ko kasama si Chief, kasama yung angkan niya, I have to let go. I have to set him free. Sa hinaba ng nilakbay ng relasyon namin, alam ko it took me a while bago ma-realize lahat ng yun. It took me this long to let go and value me more, more than anything. So I let him go. It is so painful that it wrecked me like hell. At na-realize ko kasi nitong nakaraan na true love should give you peace. And unfortunately, this relationship doesn't give me. It hurts me and it breaks me. So I blocked Chief on all my social media accounts. I deactivated my Facebook and deleted all the platform accounts where we connected. Wala na akong planong lumingon pa. I am so determined to let him go totally this time. And I'm so proud of myself that I took this step na sana noon ko pa ginawa kasi itong tama. Naalala ko yung payo mo sa akin, DJ Raqi, sa una kong letter. You happen to tell me that I cannot control other people's mind, but I can always control mine. And that's the path I am taking. I hope sa mga nakaka-relate sa akin at nasa parehong sitwasyon ko, I was able to send the message that I'm trying to share. Tayong mga single na babae don't deserve to settle for the second best, 'cause we deserve to be the first. This relationship taught me a lot. Love yourself as much as you love others. Kung maalala mo, DJ Raqi, last time tinatanong ko si God kung bakit niya pa ibinibigay sa atin ang mga taong hindi naman para sa atin. And I am so proud to say that God finally answered my question. It took me a while to realize that though. Binigay niya sa akin ang great love ko. Not for us to be together, But for me to realize that I was not a living dead all along. That in contrary to what I am thinking about myself, that I wasn't capable of falling in love, proved me wrong. Because I am so capable of falling in love na ako pa rin to. Ang inosente, considerate, kind, and soft-hearted at mapagmahal na babae. Itinago ko lang pero never kong naiwala ang ako before shit happened. And it helped me become more better version of me. Hindi ko alam kung kaya ko pang magmahal ng ganito katindi ulit in this lifetime. But to the man I consider my great love, the love of my life, I never regret a bit na nabigyan ako ng chance na mahalin ka at mahalin mo. Alam kong hindi mo maririnig ito kasi hindi ka mahilig sa ganito. But if you accidentally listen to this, I wanna say I will forever be grateful na minahal kita. Hindi man yan ang pagmamahal sa tamang pagkakataon at tamang panahon, pero alam kong anong meron tayo ay totoo. Pinapalaya na kita ng totohanan, mahal ko. Hindi dahil sa tumigil ako sa pagmamahal ko sa'yo, kundi dahil alam kong mas magkakasakitan na lang tayo pag nagpatuloy pa tayo. Alam kong ako naman talaga ang may problema. Kasi kinakain ako ng takot, duda at selos. Pasensya ka na kung hindi ko na kinaya pa ang setup natin. Balang araw makakatagpo ka rin ng para sa'yo. At malay mo, baka balang araw, who knows? Pag nasettle mo na lahat, baka tayo pa rin. Natutunan ko ang relasyon hindi lang puro pagmamahal. Dahil mas importante ang peace of mind. Salamat sa mga masasayang alaala. Mamahalin na lang kita sa malayo. At sa paraang alam ko. Hanggang dito na lang, DJ Raqi. Maraming salamat at nabigyan ako ng pagkakataon na malabas at ma-share ang kwento ko sa platform na to. Sana kapulutan ng aral ang naibahagi kong sulat. I am closing this chapter of my life I once had. Muli, ako si Tanya. At ito, ang aking secret file.